Na sarap lang talaga kumain. Yung. Ano ba yan? Namiss ko tong setup na to ah.
Ginagawa mo.
Maraming pagkain na rin ang dumaan dito sa pwesto na to. Pero hindi ko pa siya nakakainan ulit. <laughs> Ngayon nga palang araw na to, umalis kami ng mga ate, ng inay, tsaka ng bata maliit, pati ng kanyang papa. Kasama din namin ang kapatid ng inay, Tita Francis, tsaka ang Tita Ria. Punta kami sa Pampanga. Ano muna, nagpunta muna kami dun sa San Fernando Church. Pakita ko muna sa inyo yung mga pictures, yung mga pinuntahan namin simbahan. Pakita ko sa inyo dito, dito, o kaya ay dito, kung saan man dito sa screen na to, pakita ko sa inyo yung mga pictures. Pagkatapos noon, nagpunta kami sa Zoocobia. Kaya pupunta doon. <laughs> Lugi. Ay umikot lang kami ng gayaan. Ikamahal ng entrance, 290 yata. Sabi ng ate, para 290. Para ulo. Ang makikita mo lang naman eh, konting ibon. Nakawawang ibon. Tapos, meron doon mga musang. May ahas na lungkutoy. May mace na hindi lang may mauntog ka pa. Meron din mga camel doon. May camel. Tapos meron din donkey. Tsaka may baboy doon na sobrang cute. Sarap nung kainin. Pagkagaling namin doon, nagpunta na kami doon sa Downtown Cafe.
Ginagawa mo.
Doon kami kumain. Papakita ko sa inyo yung mga kinain namin doon. Tapos ako nga pala yung magsha-shoutout din.
Tomato supreme.
Tomato suprito. Ito yon, tomato suprito sa kanila. Parang sambusa.
Mami,
Ito yung parang sambusa, oh. Ayan. Triangle ang tawag sa kanila. Sa atin ano to? Triangulo paputok. Tignan natin. Ayan, kaya ito masarap. Masarap to. Tikman natin. Ito, pako, pako. Masarap. Ito yung specialty nila. Ano daw yan? Bibe. Peking duck. Yan, Peking duck yan. Tapos ito yung wrapper nila. Bibilot na lang natin yan.
sige tita, hindi ako makabibi.
Yan, oh. Yan. Masarap. Masarap.
Masarap?
Masarap. Masarap. Malambot. Hindi na siya babalutin ngayon. Lalagyan ko na lang ng chili paste. Huwag na natin balutin.
Anak, hindi yan water. Pineapple juice yan.
Malambot, oh. Malambot. Lechon paksiw.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Tignan natin ang paksiw. Lechon paksiw. Ayaw mag-focus. Sisig. Sisig nila. Wow. Yan, pangpasarap, sili. Tikman muna natin ang sisig nila. Ito masarap din. Ano yan? Balo-balo. Ito yung balo-balo. Yan. Anong naman ito? Isda.
Balo-balo. Ayan. May talong, tapos ito. Ayan, sisig. Ayan.
Okay? Okay. Go.
Harap din. Gising-gising daw to, gising-gising. Ito. Gising-gising daw to. Ayan, ito yung rice nila.
Ito.
Ito yung bagoong nila. Mabibili.
Oo. Maalat. Masyado maalat. Ooh, spicy anak.
Ano, gulay.
Opo.
Gulay na sitaw.
Parang yung sisig nila, ano? Alam ko na, may napansin ako dito. Yung sisig nila dito iba. Ito, walang ano, wala itong itlog sa ibabaw. Yung sisig nila dito.
Bagnet. Sarap din yan.
Ano lang, may sili lang talaga na kaya ano.
Eto pala.
Nakahama, pero walang itlog.
Yun.
Ah, mukhang crunchy crunchy ito ah. Oh? Oh? Ah. Nga yung malutong.
Ano siya?
Ito maalat, ito maalat. Nagalit yata dito sa asin. Maalat eh. Yan o, ganyan. Ito. Ito yung pahirapan.
Dami nga pala dito.
Ang dami. Sarap lang dito yung balat. Dito. Masarap dito balat. Ayan.
Anak, tikman mo kaya.
Ayan, balat. Malutong.
Sarap.
Ayan. Sasawsaw mo lang sa may toyo. Okay, ako na ito. Hindi, ma'am. Shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay ano, kay A, ano to? AB ba to? A, hindi ko sure kung E, kung AV TV or ano yun, AV TV. Basta ang daming V. <laughs> Salamat panonood. Ang daming V, parang si ano eh, si yung girlfriend ni Kong. VV, mga ganyan. Mga VV. Yan. Shoutout din kay Tere Buena, si Infinity U. Yun. Hello. Si John JB, salamat. Salamat sa panonood. Shoutout din nga pala kay Aji. Hi. Shoutout kay Altea Torrente. Yun. Salamat. Mehe 28 Empestan. Yun. Shoutout sa'yo. John Franz Logo. Salamat. Kay Richard Alulod. Shoutout din kay ano, Luis June Bulilan. Yun, hanggang doon na lang muna. Maraming salamat ulit sa lahat ng mga nanonood, sa mga hindi nagsasawa, sa mga mahilig dyan kumain. Kain lang tayo ng kain. Sa ano na lang ako magda-diet ha? Sa March na lang. Wala na. Wala na muscles. Tatakpan na ang muscles. Ano tayo muscles ngayon? Dumadaan talaga yung mga araw na Sarap lang talaga kumain. <laughs> Yan, ganito na lang ako. Inabubuwang na naman eh. Sige na. Bye-bye. Peace.